Kung kaya ang iba't ibang mga bagay na pinapasok natin sa tahanan, mga pampaswerte, at ano pa man na sa tingin natin magdadala sa atin ng kayamanan, pag hindi humaka Diyos, talaga pong hindi kailangan yan. Kaya po, sa Diyos lang tayo masa, sa Diyos lang tayo kumapit, at nawa, protektahan po ng Diyos ang bawat tahanan dahil mahalaga po na tayo ay malayo sa kalaban. So keep on praying, no? praying to God alone and not um, seeking help from other powers. Okay? Kaya po, yan ang paalala ko po sa inyo ngayon. And this is the Catholic way. Hold on to God, but only to God. Okay. Due to insistent public demand, and, may mga nagtatanong, okay, infested father, So, anong gagawin namin? Kaya, itong episode na ito ay para turuan na rin kayo at ano yung mga pwede nyong gamitin para sa inyong mga tahanan. Nang sa gayon ay makalaban tayo o meron tayo mga sandata laban sa mga masasamang spirito, No? Kaya, sabihin na namin sa inyo kung ano yung mga kailangan o kung ano yung magandang nasa at bahay ninyo para na sa gayon, makalaban kayo sa masamang spirit o sa demonyo. Okay? So, ihandaan nyo sa sarili ninyo sapagkat, uh, medyo marami-rami, pero, papangako sa inyo, ito yung mga makakatolikong pamamaraan, mga kristyanong pawamaraan. Una ako na kayo, wala rito mga buntot pagi ha? Wala rito bawang para sa aswang. At ano-ano pa, ang mga agimat o binigay ng mga albularyo. Kaya, Tanggalin nyo na sa isip nyo yun. Ang mga sasabihin ko lang ay panga gamit ng pinapayagan o gamit na pinapayagan ng simbahang katolika. So, para hindi kayo malito, dahil na tayo nakikipaglaban, kailangan natin ng sandata. Tandaan nyo lang yung word na swords. Okay? Swords. So, yun ang dapat ninyong tanda acronym na yun, ha? Siguro alam niyo naman ang spelling ng swords, no? Baka S-O-R-D-S Kulang kayo ng isang letra Okay, so, magsimula tayo Letter S So, ano yung uh, <coughs> Excuse me Ano yung uh, sa letter S na madalas na ginagamit din namin At pwede rin ninyong gamitin sa inyong mga tahanan uh, Okay, meron ako dito huh? Una ay S sugar ay teka ay maalat salt ay hindi dito sugar ah salt pero hindi ito ordinaryong salt hindi na siya magiging ordinaryong salt at magiging sacramental na siya kapag siya ay in exercise at binless. by the way mahalaga na yung mga gagamitin ay mga nabasbasan preferably in exercise muna bago binasbasan. Kaya simulan natin no, sa S, salt. Um, kadalasan ito ay uh, ini sprinkle sa mga corners ng bahay ninyo. Okay, konti-konti lang sa mga ilalim ng bedroom. O oh, bedroom. Ilalim ng bed pala. Ilalim ng bedroom. Baka ilalim ng bedroom. Sala yun. Okay? Pero ilalim ng bed. No, pwede nyong ilagay. And usually, nakita ko rin na uh, effective na kapag naman binabangungot ang tao, uh, kukurot lang ng mga tatlong kilo, tapos kainin mo. What? Pag gising mo, may sakit ka na. No, pero konti lang. So, yung totoo, konti lang. A pinch of salt and then kainin mo bago ka matulog. Tapos meron kang prayer na sasabihin para hindi ka bangungutin or you will not experience any nightmare. Okay? So yun, just sprinkle around the salt. Tapos, uh, mamaya yung mga prayers ay uh, ilalagay natin sa, uh, through QR code, okay? So, S is salt. Hindi kailangan ng pepper, okay? Kasi iba na yun. Iba na gagawin mo nun pag may pepper pa, okay? Next, W. Okay, W, uh, wala. Hindi, water, okay? So, exercise blessed water. Kaya, dito, nakalagay na to sa container, no? Dito po kami, kasi sa parish, meron kaming uh, blessed na water. Uh, nilalagay namin sa isang banga. Para kung may gustong humingi, pwede naman. Kung may mga dala silang tubig, binebless din, in-exercise and bless. So, ito, laging ready lang to rito. Pero ako, personally, pwede rin naman, no? Na yung potable water. Okay? Potable. Alam niyo ibig sabihin ng potable? Ibig sabihin, nadadala. Potable. Hindi. Portable yan. Potable, ibig sabihin, naiinom. <laughs> okay? Naiinom. Potable. Wala yung R. Ha? Okay. Pero pwede rin. Portable. Hindi, nadadala mo yung tubig. Portable and potable. Okay? And when I say potable, talagang, literally, you can drink the exercise blessed water. And sometimes, Uh, for exorcism, pinaghahalo yung salt, pati yung tubig. Okay? So, paano gamitin? Well, kung paano nyo nakikita ginagawa ng pare pa nag-house blessing, uh, around the home, in-sprinkle ito, syempre. Okay? Tapos, uh, kahit sa labas ng tahanan, okay, you can use the exercise bless water. Rinig nyo yan? Uh, may misa, na? Okay. Ganto kami dito, eh. nagmi kami. Kasi kami, eh... Uh, katoliko. <laughs> okay. So, alam nyo, katoliko kami. No? That's water. Oh! Ah, ito, isa sa mga paborito ko to. And olive oil, or shall we say, extra virgin olive oil. Evu. Okay? So, uh, hindi nyo ito makikita kung saan, no Goya Organics. Kaya Goya, baka naman. Okay. Um, alam nyo, sa grocery store kasi maraming mga olive oil na... Ah, Dali, consecration niya tayo. No? Pero okay lang. Maraming mga olive oil na naglalabasan. Pero ako na-discover ko ito at na-research ko rin na isa sa mga top uh, five... Huh? olive oil brands in the whole world, no? Siguro during the time na na-research ko. And, uh, kasi para sa akin, mas maganda kung talagang authentic na extra virgin olive oil, no? Kaya ito, tinitipid ko ito. Okay? At, uh, dinadala-dala ko rin sa mga exorcism ko. Pero, minsan, ay nire-require ko rin yung may ari ng bahay na bumili ng kanya extra virgin olive oil, no? But this, I, uh, I bring this uh, especially kung uh, halimbawa. Uh, talagang alam ko na matinding kalaban ng sa tao, no? Kasi para sa akin yung olive oil uh, nagtatagal po dun sa lugar. dun sa mga karanasan, yung mga ibang tubig natuyo na, pero yung oil kapag tin race sa pinto, sa bintana, sa mga walls, mirrors, o sa mga figurines uh, they stay. No? Nagtatagal. Kaya, isa sa mga paborito ko ang exercise blessed oil. So, pwede rin po kayo magkaroon ng exercise blessed oil. Nabawa yung mga bata, ako sino man na uh, afflicted, you can trace the sign of the cross dun sa forehead nung afflicted na mga bata bago matulog. No? Para din tulong na sandata laban sa masamang spirito. So, pwede pong gamitin sa tahanan Gaya na nasabi ko sa pinto, sa mga bintana, dingding, at kahit sa mga salamin. Okay? Okay, so extra virgin olive oil. Alam ko, maraming magtatanong dyan, Father, baka ibang oil pwede. Well, kung makakakita naman ng olive oil, mas maganda. Pero kung wala talaga, then, uh, pwede naman yung ibang klase ng oil. Okay? Pero, we highly recommend extra virgin olive oil kasi yung mga chrysim oil na ginagamit sa binyag, sa ordination, sa kumpil, olive oil yon. Tapos yung oil for the sick, olive oil din yan. No? So, ibig sabihin, ito na talaga ang ginagamit ng simbahan. Okay. So, nasa na tayo? Letter R. Tama ba? Pang-apat, ano? Letter R. Siguro sasabihin nyo, rosary. Well, mamaya pa yon, Pwede, no? But, as an exorcist, I find it very uh, effective na gumamit ng letter R, relics. Okay, hey, relics. Pero relics ng saints, ha? Yung mga canonized saints na tinuturing ng mga bayani ng simbahang katolika. Kasi, baka isipin ninyo, uy, relics daw. Yung mga ashes ng mga namatay na kamag-anak natin. Hindi, huwag yun. Hindi pa sila santo. Okay? Kung magiging santo, sige. Pero, sa ngayon, ay we recommend yung mga relics ng mga banal na kinilala ng simbahan katolika. Well, hindi naman tayo lahat talaga posible magkaroon nito, no? But, ako bilang exorcist, uh, kailangan ko ito and I find it very uh, effective, no? So, I have here a relic of uh, the rock from the cave where Saint Michael the Archangel appeared during the 5th century. So, isang rock ito doon sa cave sa ilalim. Okay? Monte Gargano. Eh, okay, sa Italia. Sa Italia. Monte Gargano. Huh? <laughs> Tapos, sa uh, bababa kayo ng masyadong malalim doon. Then, may chapel doon sa pinaka-cave na yun kung saan nagbibisa. And, uh, ito may nagbigay sa akin for exercise purposes na no? uh, Rock of St. Michael kung tawagin. At may papeles po ito. Ibig sabihin na uh, authentic. Okay? So I find this effective also against uh, the evil spirits, na no? and uh, I'm also privileged to have um, for public veneration din po ito, no, yung uh, relic po ni St. Padre Pio na binigay sa akin ng kanyang kaibigan, no, si Father Ermelindo de Capua nung siya nabubuhay pa, the last time I visited uh, San Giovanni Rotondo in Italy. Doon po sa sanctuary ni Saint Padre Pio. And ito pong cloth na to ay uh, yung uh, pinanghahid po sa stigmata ni Saint Padre Pio. So this contains the blood and the water from Padre Pio, okay? So I also find this very effective na no, to relic na to. I also have the relic of Saint James Galgani no? Wala lang dito. And sa kwarto. Hindi ko na makaiwanan. Pag para kunin pa yun. No? Pero nagbibiro, meron ako. No? Um, nanggaling din sa katawan niya. And, uh, you know, pinakilala ko naman sa Jay Magalgani, di ba? Isa sa mga mystics, passionists. No? So, yun po yung mga ginagamit ko against uh, evil spirits uh, during exorcism sessions. Okay? So, relics. Now, uh, D, devotional images. Ayan. Tingnan nyo na lang, no? Devotional images. Pag sinabi mong devotional images, ito yung mga bagay na nagagalit ang mga ibang relihiyon sa atin, eh. No? Kasi may mga imahin daw tayo, may mga rebulto. Pero, uh, siyempre, para sa atin po, dahil nagkatawang tao ang Diyos sa katauhan ni Kristo, ay, ang Diyos ay nasimulang makita, mahawakan, no? naakbayan nila. Kaya, doon po galing ang ating devotion sa mga imahin. Because God, or the Word, was made flesh. Okay? Kaya po, meron tayong mga representations ng ating mga uh, pinararangalan sa langit. So, ano yung mga devotional images na dapat meron kayo sa bahay nyo? Para po, mas uh, protektado rin. So, i-check nyo po yung bahay ninyo. No? Una, siguro yung mga images ng mga santo. Kita nyo ito nasa kanan ko. ha? Huh? Saint Joseph, the terror of demons. Okay? Yan. Saint Joseph, terror of demons. Kung baka kala mo lang yung lili na yun, ano? si simple-simple, panuhog pala yun, ng lalamunan ng Diablo. Okay? Saint Joseph, terror of demons. Some of you siguro, yung mga, o oh, Padre Pio. Yan. Image ni Padre Pio. O dili kaya, mga image ng mga uh, santo na paborito ninyo at mga patron ninyo, St. Therese of Lisieux. Kaya yung titulo ng parokya ninyo, hindi yung titulo. Hindi ho yung tinutukoy yung titulo. Ha. Yung title, yung titular po ng parish nyo. Baka sabihin nyo, pa padre, pahiram nga ng titulo. Yung lupa, hindi yun, hindi yun. Uh, yung santo na patron na ng inyong parokya. No? Magkaroon kayo ng mga imahe sa tahanan ninyo. Uh, para po yung infestation eh, ay maiwasan din. So aside from the images of saints, you can also have images of angels. Di ba no? O yan. Okay? Saint Michael, ah, teka ha. Tatlo lang ang ating kinikilala ulit ha. Michael, Gabriel, Raphael. Michael, Gabriel, Raphael. Dati may nagtanong, Father. Bakit iba yung nakalagay sa screen? Michael, Gabriel, Raphael. Ang sinasabi mo, Miguel, Raphael, at Gabriel, ay pareho danayin. O yun, masyado kang ano yun. Masyado namang uh, stricto. Huh? Okay? So, yun lang po ang kinikilala. So, aside from images of saints, images of angels. And then, syempre, huwag mawawala ang imahin o larawan ng berheng Maria. Okay? Marami na mga Marian titles eh. Dito sa kanan ko, my favorite, Our Lady of Guadalupe. No? At tinan nyo, yung mga ibang imahin pa ni Maria. Okay, yan. Kirk, ha? Kirk. eh si Guadalupe. Fatima. Lord. Yan. Ano pa ba? Marami kayong mga alam dyan. Perpetual help. No? Immaculate heart of Mary. Basta kahit anong Marian image, Marian uh, picture, ay, okay. asiguraduhin lang na si Maria yon, Okay? Ano pa? of course, finally, the image of, a devotional image of our Lord Jesus Christ. Okay? So, marami rin mga paborito tayo mga imahe ni Cristo. Nandyan yung Christ the King. Nandyan yung Divine Mercy. Our Sacred Heart. And one of my favorites, Santo Nino. Ayan. Okay? Santo Nino. Ako ang santo ninyo. Ngayon. ngayon. Nasa niba ako ah. Ulit nga. So, yung santo. hmm. <laughs> so, images ng Panginoong Jesus. <laughs> Tika. <laughs> Araw may ba ko? Pero hindi ko sumasani ba ang Diyos, ha? Ha? lang ako. Eh? Okay? Kasi yung kwenta yun eh. Ako ang santo ninyo. hindi ng kinde. Sabi, bakit kinde? Kasi santo ninyo di Cebu. Pastilan. So weird. Oo, <laughs> oh, naiba na yung accent niya. Okay, di ba Okay? At ingatan po yung mga santo ninyo. Bakit? Kasi may mga nanlilin lang dyan. May mga imahin na santo ninyo na may mga pampaswerte. Yung bang may mga pera sa paanan, wag na wag nung bibili yung mga ganun, ha? Ano mang imahin na may mga pamahiin, ay hindi rin po pwede. Okay? So that's the letter D devotional images. And finally, sacred objects. Yan. Sacred objects. So, pwede kayo magkaroon ng ganito rin sa tahanan nyo sana. No? Sana po nahalataan nyo na nililinis natin yung bahay nyo. Ha? Kaya kung hindi ko man banggitin yung mga nandyan pa sa inyo, may sabihin, maka hindi ko kailangan talaga yun, lalo na mga pinaniniwalaan yung mga uh, elepanteng nakatingala, bagwa, Ayoko. Basta yung mga nakasabit-sabit sa mga kisame dyan na... Ay, father, pag tumunog yan, pera papasok. Palain mo. Tsaka yung mga pusang kumakaway. Oh, Palakang may kagat na coin. Tagalin yan. Mayroon pa yung mga arwana, no? arwana ba yun? Yung malaki isda na ganyan. Tapos, yung mga ibang-ibang mga, mga, mga animals na year of the ganyan. Year of the ganyan. Okay? So, hindi ko ah... Uh, banggit yon Kababanggit ko nga lang. Eh. Pero ibig sabihin, ko nire-recommenda. Okay. So, sacred objects. So, ano yon na ginagamit naman sa exercise Una, you can have exercise blessed candles. Candle. Okay. At alam nyo po, kapag in-exercise at binilis yung candle, kahit ko hindi sindihan, sa dasal po kasi, kahit sa, kung saan ito nakalagay, ay napoprotektahan po yung kwarto and even the whole house so exercise blessed candles ano pa I also have their exercise blessed yung para para po sa incense Incense, insenso mm. okay sa magaling ito Rome Rome blood the Jerusalem mo ito galing sa Jerusalem okay so exercise blessed din ho ito kaya ginagamit ko rin po lalo na kung matindi yung uh, uh, manifestations, no? So you can also have exercise blessed incense. Lalagyan niyo lang sa sa uling po tapos sinapit. Eh? Okay. Ano pa meron tayo dito as sacred objects? Okay. Of course, the Holy Rosary. Okay? May nagtanong sa akin, Father, pwede bang ikwintas yung rosary? Well, kung gusto mo ikwintas, di magdasal ka ng gumagano. Okay? Pero hindi talaga yung kinukwintas, okay? Mas maganda, lagay mo sa bulsa mo, o kung merong lalagyan nito, tapos dasalin mo. At binabalaan ko kayo, hindi ito mga anting-anting, no? Nang gagalim, ah, ano, rosary, matakot ka. Hindi po ganon, okay? Mas effective po, laban sa masamang spirito, yung pagdarasal nito, no? It is blessed, yes? In itself, it has a blessing and a grace. But the praying of it, okay, is much more effective against the evil one. Uh, meron din ako dito ang scapular. So, sa mga nag-weaver sa inyo ng scapular, okayan. okay yan. Uh, okay, huwag niyo tatanggalin as much as possible para masakal kayo. Hindi, hindi, hindi naman. Para ha, maprotektahan din kayo. But make sure it is blessed, no? Scapular, okay? Benedictine medals and Benedictine crosses. Okay? Okay. I'm wearing one. At kung meron kayong sinusot na plain Benedictine medal lang, okay lang din yan. Maganda yan. Okay? Meron po akong kaibigan, shout out kay Ronnie Season, ano, na meron siyang Benedictine medal na ang kabila ay St. Anthony of Padua. Sabi ko, wow, sabi ko, ganda nito, lakas ah. Dalawang santo. Antonio de Padua at uh, Saint Benedict. Okay? So, if you are wearing one, have it exercised and blessed. Mahalaga po yan. What else? Sacred objects. Of course. The Holy Scriptures. Uh, I have here the Word on Fire Bible. Okay? Galing po sa version ng NRSV. yung po, Catholic Edition po yan, no? New Revised Standard Version. Okay? So, sana po may Bible po sa bahay ninyo, no? Tingnan nyo kung may Bible kayo at uh, kung mali ka, nasa nyo. Ibig sabihin, hindi ko nagagamit. Hindi ako kayo ng uh, magandang kasabihan sa Bible, ha? Sabi ng professor ko, ang Biblia ang sira-sira ay tanda ng buhay na kaaya-aya. Ibig uh, sabihin, kaya sira-sira, ginagamit. Okay? So, your Bible, the Word of God, okay, ay matbisang pananggalang laban sa masamang spirito. Okay? Um, they exercise blessed bell. Yan. Okay? Bell. Uh, shout out kay Father Nante Tolentino kasi sa kanya galing ito. Uh, tinanong niya ako, Father, anong gusto mong pasalubong galing sa Mexico, sa Guadalupe? Well, anything from Guadalupe. At napaka-providential naman. napaka Uh, palad ko sapagkat ang nakuha niya isang bell na may image ni Our Lady of Guadalupe and the crucified Jesus po dito. No? So I use this for exorcism kasi takot din ng Diablo sa tunog ng bell, lalo na kung ito ay exercise blessed. At kapag bagong taon, imbis na paputok ang gamitin, ito po ang pinapatunog ko. Exercised, blessed bell. Okay? And finally, of course, huwag mawawala ang crucifix sa inyong bahay sa inyong kwarto, sa inyong cubicle. Okay? Kailangan meron po kayong crucifix. Tinan nyo po ang inyong tahanan. Kung walang cross dyan, abah, mag-isip-isip ka. Ano bang simbolo ang inyong sinasampalatayanan? Okay? So, crucifix. So, mga kapatid, yan po ang uh, swords at ang ating uh, pananggalang laban sa masamang spirito and against infestation. If you have these things, kahit na hindi kompleto, Of course, yung faith ninyo, napakahalaga pa rin. No? And as promised, no? Uh, tinan nyo lang po itong QR code na to. Okay? Dito po. Tinan itong QR code na to. Okay? Tama ba yung kamay ko? Ayaw ako, hindi ko alam kung saan ilalagay ni Kirk yan. Okay? Iscan nyo lang po yan and it will uh, direct you doon po sa prayer na pwede pong dasalin ng head of the family or anyone in the family before using the sacramentals at narito rin po uh, yung inyong mga dadasalin uh, cleansing prayer no protection prayer and of course St. Michael prayer para po pagsas pagsasagawa ninyo ng inyong deliverance session so sana po ay uh, kahit pa paano ay may natutunan po tayo ngayon at naging tulong po kami para kayo po ay uh, may adya sa anumang infestation no? pero lagi nyo pong tatandaan kaya po nang sinabi ko bakit po may infestation? Panlilin lang din po infestation, na ulitin ko lang. Bakit? Kasi ginagawa ng Diablo, mag-focus tayo doon sa mga naro sa bahay. Pero ang totoo, ang problema pala ay nasa ating mga tao. So we have to search into our hearts and look deep within. E baka hindi naman yung bahay ang problema. Baka yung tao mismo. Dahil ang naninirahan ay makasalanan. And look at the state of your soul. If you're not in the state of grace, and then, nandun ang problema. No? Kung baga, dinadivert lang tayo ng Diablo na, oh, mag-focus ka sa bahay. Para isipin mo, ito ang problema. Wala sa iyo ang problema. But the truth is, nasa tao pala ang problema at sa kanyang kaluluwa. So, ang pawalin lang. Nanlolo ang Diablo. No? Pero pag ginawa niyo po ito, kailangan ng puhunan natin ay tapang. Huwag matakot dapat ang diablo ang matakot sa atin. Okay? So magpatuloy po tayo ng ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So yung una po ay infestation. Ang pag ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop. Ngayon pa po, medyo palalimin po natin. No? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar, kundi sa tao na, sa tao, sa atin, na mga mahal ng Diyos. Kaya, ang susunod po na uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So, ulitin natin, oppression. Ano yung oppression? Uh, oppression, isang demonic activity or attack on a victim's exterior life kayong panlabas na aspeto ng buhay ng tao at ano-ano yung mga tinatawag ng mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao na paborito ng demonyo na ginagambala, ginugulo no? Tinan natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay Una na po ay yung kalusugan. Bodily health. Ano? Yung health ng tao. Alam nyo, minsan uh, mayroong mga pagkakataon, may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapadoktor, magpapatest, kasi may mga nararamdaman sila, may mga complaints sila, no? Pero pag lumabas yung results, wala naman. Negative sa anumang uri ng karamdaman. Pero may mga hindi mga na nais na mga sakit sa katawan. No? So, yon no? Uh, pag ganun, kadalasan, we resort to uh, the spiritual problem of the victim pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nagkakasakit. So, yun na una, no? Uh, one uh, source of oppression is the bodily health. Na wala makita ang doktor, ang, wala makita ang mga doktor ng dahilan kung bakit may sakit. May mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili. Kaya we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health. Yung kalusugan. Okay? So isa na yun.